Hello, smooth lang. Ito nga pala. Ito muna papatawag pa ng ulo ang ating pogi. Ito muna ating pogi. Bagong gupit naman po. Tingnan po mga tropa. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan. Mapakainit nga po talaga dito sa pilahan talaga. Ito na nga mga kaibigan, napapasimangot pa nga ako. Tingnan mo naman sa sobrang init talaga. Tingnan mo talaga talaga ang ganyan talaga ang buhay ng mga nagta-tricycle driver talaga. Sobrang init talaga dito sa pilahan namin. Sila nga makita kita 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 nyo naman lumatirik talaga ang init mga kaibigan dito sa aming pilahan. Ayun po mga kaibigan, oh, tingnan nyo naman mapakainit, lalo kang puputi dyan mga kaibigan. Pero no problem, hanap pagkahanap po, hanap po talaga. Hahaw. Eto na nga mga kaibigan, ako ay nabiyahe na nga. Dito na naman ulit ako sa pilahan namin. Eh po, sobrang trick ang init talaga. Dito nga, nag-aabang nga pala kami ng sakay. Eh, makikita yung mga tricycle driver dyan. Mga kapwa pogi ko eh. Nakasakay. Sana all mga pogi tayo lahat. Hihi yo.